Katry na ba kayong kumaon ng mga pinubre ng mga pagkaon pero hindi ka magmamahay dahil napakasarap naman talaga. At kung hindi pa kaya tara samahan nyo kami dahil bubungkagin na naman natin yung mga bahaw nito. Pero bago ang lahat guys, ito muna yung mga pangyayari dahil napakaganda yung panahon ay nagdungag muna kami ng kalibre dito. At kalibre nga pala yung tinakang namin dyan at ganyan nga pala yung paraan ng pagluto dito sa amin. At sa puntong ito guys, nagluto na rin ako ng mga manok dyan para may masima-sima kami doon sa dagat dahil hindi pwedeng puro kinilaw lang yung aming susudanin. At hinaon ko na kaagad yung kalibre dito guys, napakasarap naman talaga ng pagkahaon ko dahil medyo maaso-aso pa at napakainit pa ng kalibre at for sure na mabubungkag talaga to doon sa dagat natin. At sa puntong ito, naghihikay na rin si Ivy ng kanyang mga dadalhin at ito nga pala lahat ng mga baon namin at binutang na kaagad na Ivy sa basket. At sa puntong ito, pagbutang na Ivy sa basket, siyempre aalis na kaagad kami. Pupunta na kami sa bunga ng aming dagat dahil nandoon na yung makasama namin naghuwat sa amin. At as you can see naman guys, napakalisod talaga ng agihan dito sa amin dahil hindi pa natapos. Medyo matagal-tagal pa to. Kaya naman sinayawan ko na lang dyan at nagkuha ako ng dahon ng saging. At dahil itatakob ko dito sa kalibre at napakasubidahon nga pala dito guys dahil binuldos nila at naglisod talaga kami sa agihan. Pero pagkatapos mo namang sumubida, ay lumugsong ka sa napakagandang dagat namin. At siya nga pala guys, sumakay nga pala kami ng gakit dito dahil talagang napakalisod yung madadalhin namin at ibubutang namin dito. At siyempre si Madam Ivy, papasakay na rin namin sa gakit dahil baka mabasa yung lalat niya, delikado tayo dyan. At ako guys, nung sumakay ako ng gakit ay umunlod talaga, kaya naman no choice ako, kaya nagbaktas na lang ako at naghubo ako ng sinina dahil napakatugnaw talaga dito sa dagat namin. At talagang malilisudan ka kapag nandoon ka na sa tunga ng dagat. At may nalabyan rin kami namingwit dito ng mga bata at medyo minimingaw na rin kami sa pagmamingwit ng mga ibis. At sa puntong ito guys, nandito na nga pala kami sa perfect spot namin dito sa aming popo. At ayan na nga guys, naghintay na nga yung makasama namin dito. At napakadaghan naman talaga ng mga kuha nila at for sure na mabubungkag na naman natin yung mga bahaw nito. At hindi ka rin magmamahay guys dahil napakapresko pa talaga. At alam nyo ba guys, itong mga tirada namin ngayon ay pinubre lang talaga to at napakasimple lang. Pero ay naku, pag natilawan mo yung mga ganito, hindi ka magmamahay. At ayan na nga guys, initsa na kaagad dito yung subahan natin na pinakamasarap naman talaga. At siyempre yung uling talagang dadaginutin na natin yan dahil sisindihan natin yan. At ganyan nga pala yung pagsindi ng uling guys. At pagkatapos ko nga pala maghaling dyan guys, binutangan ko na kaagad ng suka yung pinaksiw natin. At as you can see naman guys, yung kaldero natin punong-puno talaga para hindi magmahay yung makasama natin. At dinaghan ko na nga pala yung bitsin dyan guys para mas malaygay sila pagdali. At siyempre sinindihan ko na kaagad yung butane natin dyan at tinakaan ko na yung kaldero natin na napakasarap naman talaga. At siyempre yung sinugba guys, talagang dinaginot na natin yan. At pagkatapos ng sinugba ay siyempre tinimplahan ko na gani yung kinilaw niyan guys. At pinugaan ko lang yan na kinumutan para mas maging masarap talaga. At ganyan lang talaga yung pagtimpla natin dyan ng kinilaw guys. Oh, kung nakikita nyo naman, ay nako, hindi ka talaga magmamahay. Tinukaan ko lang yan, konting suka lang ay pitik-pitikan rin natin yan ng kutsara at tilawan natin. Naku, goods na goods na talaga yan. At sa puntong ito guys dito, pagkatapos kong magtimpla ng kinilaw, siyempre hinaon na kaagad nila yung pinaksiw dyan. At ayan na nga guys, kung nakikita nyo, yan yung pinakapambato namin na pinaksiw. At sa mga hindi nakakaalam, yung pinaksiw nga pala yung pinakapaboritong sudan namin dito sa probinsya. At alam nyo ba guys, kapag nagpaksiw ka dito sa dagat at napakapresko ng mga isda, ay naku, talagang magugusla ka sa kakatanaw at hindi ka magmamahay at for sure na mabubungkag talaga natin ang mga bahaw nito.
At speaking of bungkag ang bahaw guys, talagang binungkag na kaagad namin. Hindi na nakaantos yung mga kasama namin. Talagang nagkuros-kuros na yung mga kamot nila sa sobrang sarap ng mga sudan namin dito. At ganito nga lang pala yung maputripan namin dito sa probinsya guys. Talagang legit na legit na napakasarap naman talaga. Kaya naman kung hindi pa kayo nakatesting ng mga ganito ay huwag kayo magpadugay-dugay pa. At hanggang dito na lang muna kami guys. At kung giganahan ka sa mga video namin, huwag mo nang kalimutan i-like and share para mas marami pa tayong food trip. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayong lahat dyan mga idol hanggat gusto nyo.
So ayun guys, meron na naman tayong bagong laro. Ito ang P H Great. At dito ay napakadali lang talagang manalo. At kung gusto nyo manalo guys, nasa comment section yung link. At namimili kami na Ivy ng limang mabibigyan ng Cash G. Kaya ano pang hinihintay mo guys, huwag ka nang magpadugay-dugay pa.